So yun guys, magandang tanghali. O magluto po tayo ngayon ng ginisang gulay. So meron po tayo ditong sari-saring gulay, malunggay, piniritong isda at sibuyas, bawang at kamatis. So nakapag-prepare na rin po tayo ng lulutuan natin. So ito guys. Yan. So maglagay po tayo ng mantika. Maglagay po tayo ng bawang. Hop. Yan natin, mausok na. Sunod sibuyas. Kamatis. Ayan. So, halu-haluin po muna natin. Sunod ay yung ating sari-saring gulay. Okay. So, halo-halo lang po natin. Ayan. So, yun guys. So, nilagyan na natin ng tubig. So, lagyan na natin ng asin. Ayan. Tapos, pakuluin natin siya guys na. Hintayin natin maluto yung gulay bago natin ilagay yung pinirito at malunggay. So yun guys, so kumukulo na ang ating gulay. So hintayin na natin lumambot ito yung gulay, no. Tapos bago natin idagdag ito yung pinirito at malunggay. So ito na guys, so luto na ang gulay natin, no. O, idagdag ko na yung ating malunggay. So hinuli ko siya kasi nga mabilis din naman maluto itong malunggay natin. So yun. So kasi once na kasi na inano mo ito yung malunggay sa <clears throat> mainit, so mabilis lang maluto ito yung dahon. Okay. Tapos last na ilalagay natin ay ang ating pinirito. So para pinahuli ko siya kasi nga para hindi siya madurog. So lagyan na natin guys.
So, yan na guys, ang ating ginisang gulay na may halong pinirito. Kain po tayo, enjoy!